Tapos nag
Morning guys. Andito kami sa Bulacan. Ano ang street to R?
Pandi Bustos Road.
Pandi Bustos Road. Saan ang punta natin? Saan ang punta natin?
Ah, Santa Maria.
Uh, sa Santa Maria
Sa House of ano to?
House of Guys, pupunta kami.
House of Taiko. House of Taiko.
Ah, Taiko.
Taiko. Taimo?
<laughs> Oh, yun araw ko sa iyo.
Ano? R N R.
Uh, so, guys, pupunta kami sa House of Taiko sa may Santa Maria, Bulacan.
<laughs> House of Taiko. Santa Maria.
Guys, abangan nyo to ha. Ito, tingnan nyo ang daan.
Japanese yan. Papakita niyo.
Ito yung uh, Pandi, ano to?
Pandi Bustos Road.
Pandi Bustos Road.
Bypass.
Bypass, okay. Ayan, guys, oh. Hi guys, ang init. Kita nyo, oh, init-init oh. Sa inyo ba mainit din? Grabe, naka-aircon na kami pero pinapawisan kami sa loob.
Eh, init.
Sobrang init. Ayan guys, ang oras na. Time check natin is
eleven twenty-three.
eleven twenty-three. Uh, napagawi kami guys dito kasi galing kami doon sa may Diskarte, Diskarte Pinoy T V. Bumili ho ako ng isang power tools doon na uh, chainsaw para sa aming probinsya. So kaya hindi na ako nag-vlog doon. Kaya kami pauwi na, kaso dadaan muna kami dito sa may Santa Maria para kumain ng aming tanghalian. So guys, mamaya abangan nyo po para makita natin kung anong itsura ng sinasabing uh, kainan namin. Baka makapasyal kayo dito guys. So kung going to Santa Maria kayo, ayan, daan muna kayo doon mamaya guys. I-kuna natin ng video para makita nyo. At uh, tanungin natin kung reasonable naman yung pricing nila. Okay guys, hanggang dito na muna at bye-bye muna po. Guys, ito na po, nasa Pandi, Bulacan na tayo. So, itong Pandi na to, parang may katunog na pangalan to. Sa Laguna. Pandi Lake. <laughs> Pandi.
Dilig.
Uh, sa may San Pablo City. Pandi.
Mm.
Uh, guys, Pandi, Bulacan na kami. Ito. At maluwag na maluwag yung daan dito kasi tanghalian eh. Baka baka ay na iba. So, kanina medyo traffic eh. So, ito. Ano ba makikita dito sa Pandi? Ito, gasolinahan. <laughs>
Maraming construction permit.
Construction. Ito.
Puro asphalt yung, oh, truck.
Oh, puro trucking to ah. Saan galing to? <laughs> Lalaki oh. Oh, maghiwalay pa sila. Napadaan na siguro. Do not enter truck. O bakit galing doon yung truck sa loob kung do not enter?
Mga labas lang, bawal pumasok.
Ah, lalabas lang. Ayun oh, lalaki ng hauler ng gasoline oh. I B. Ayan guys, dito na kami. So, ilang minutes na lang E T A natin?
thirty, thirty-five.
Ah, thirty-five.
twelve oh two.
E T A namin sa site is twelve oh two. Ah, so, mga thirty minutes pa from now. So guys, uh, ayun, may Paris Mami oh.
Wow.
Paris Mami. Pandi. Ayun, ah, uh, guys, ah, uh, eto, mamaya continue na lang natin pagka nandun na kami. Guys, oh, may Disney dito, oh. Disney.
Yes.
Ano yung Disney? Ah, parang ko ano, yung mga ikakasal, oh. Pwede kayong order doon. Kaya mag-rent. Kasi parang well known to sa mga Maria Clara. <laughs> Ano? Ano tawag doon?
Probinsya.
Mga pang wedding dress, gano'n.
Parot saya.
Baka yun ang produkto nila dito. Ayun guys, uh, patuloy lang tayong binabaybay itong Pandi Bustos uh, bypass. So, pero nasa loob na kami ng Pandi guys. Ito. Ayun lang guys, oh. Oh. Ayan, oh, mga marami pang bakanting lote pa rin dito.
Sana all.
Ayan, oh. Ito, bakante pa rin lote to. Siguro mataas na lugar na to, R R.
Hmm.
Kasi kung mababa ito, puro palayan makikita natin dito. Ayun, right turn. So ano naman to?
Ah, uh, Pandi pa rin.
Pandi pa rin. Yung buko, sarap oh. Oh, masarap guys. Sa ganitong panahon. <clears throat> Pero guys, makikita niyo pag umuwi ako sa probinsya, magsasawa kayo kakatingin at ako iinom ng inom ng buko doon.
Hmm.
<laughs> Kasi uh, main product namin doon guys, nyogan kasi. Kaya, ayan.
Ayan, oh. Yun, may transmission facility dito ang ano, kanino kaya yan?
Pangit lang yung daan.
Kanino kaya antena yan?
Ayan, okay na.
Ayun. So ito, travel travel lang tayo dito guys, oh. O yun, oh, may bakahan pala dito, oh. Laking farm nito, ah. Oh. Ito, tuloy-tuloy lang tayo guys. Sino sa inyo ang taga-Pandi? Mga taga-Pandi, musta po kayo lahat dyan? <clears throat>
So, resort.
Yun, may resort din pala. Tube Ice. Ayun, malaki resort yun, oh.
Parang mga private.
Oo, mga private. Uh, gandang bahay dito, oh. Ayun, parang wala. So guys, patuloy lang tayo. Guys, oh, medyo masabi ko nga mataas yung lugar, medyo nasa taas kami. Ito, pa palusok na.
Maraming mga private pools.
Dito pala sa Pandi guys, maraming private pool dito.
Kaliwa't kanan, no?
Puro swimming pool. Kaya guys, kung naghanap kayo ng mga kuhan, ayan, oh, ang dami talaga guys, oh.
Ayan, ah. Residence private.
Siguro ang sarap ng tubig dito. Parang Laguna style lang. Uh, dami. Kaya kung gusto nyo dito, pasyal kayo dito. Marami mga private pool guys.
Walang signal.
Yan, oh.
Wala akong signal.
Ay, ano, mangga, ang dami bunga, oh. Wow!
Oh, ano, wala, ano, piko.
Daming bunga.
Grabe.
Grabe, hitik na hitik.
Piko.
Ay, yun pa, oh.
Ayun pa, oh. Guys, oh, ang daming bunga, oh.
Kanya-kanyang
Hindi sprayan siguro yan, kaya ganyan.
napaus.
Ah, manggahan to, oh. Parang negosyo niya, manggahan talaga. Isang compound guys, oh.
O, lagpas na sa bakod, pwede nang kunin yan.
Oo. Oo.
<laughs> Oh, hindi na yan kasama ng nasa bakod.
Free for all na yan. Pwede nang sungkitin niya. <laughs>
<laughs>
May dala lang kayo guys na bagoong alamang dito. Punta kayo dito. Sungkit na kayo. Libre na yun guys. Labas sa bakod eh. <laughs> Ayun, mataas ng lugar to. Malapit na ba tayo sa may dam? Ano?
Hindi ko nga alam eh.
Angat, ganyan. Malayo pa ba tayo?
Actually, Angat Road ang next.
Iba yun.
Angat Road na?
Oo, Pandi Angat Road.
Iba yun.
Oh.
Pero iba pa yung Angat Dam.
I- ibig sabihin, nasa mataas talaga tayong lugar.
Ah, iba pa ba yung Angat Dam? Iba pa daw yung Angat Dam.
Kaya maahon na naman tayo guys, oh.
Sa totoo lang guys, ngayon lang ako nakakapasyal sa mga lugar na to.
Ah, malapit na.
Ang madalas ko lang pasyalan yung Guiguinto, Pulilan, yung Balagtas, uh, Pulilan, uh, papuntang Bustos din yan eh.
Hmm.
Kaso hindi ko alam kung ano yung barangay na yan eh. Ayun, uh, tapos dito, Pandi ngayon, napuntahan ko to.
Palawan.
Oh. Talagang dami oh. Uh, private pool. Ayun guys, kung naghahanap kayo dito, para uh, yun lang nga, uh, maski pandaanan.
Pwede na.
So, i-access nyo natin. Nandiyan na lang sa Waze, sa Google Map, or ano, ano mang ibang pwede nyo ma-search itong daan na to. At maraming mga private pool talaga dito. Tabi-tabi.
Ang next na,
Hindi lang namin alam guys kung okay ang pricing nila, yung presyo, magkano entrance, yung cottage. Oh, kasi hindi naman kami bumaba. Kaka-amaze. Oh, may bus pa. Oh, asa na tayo?
ah, ano to, Pandi Angat Road.
Angat na. Papunta na kaming Angat guys.
Ang next ano, Santa Maria.
Ah, so Santa Maria, Santa Maria, katabi lang ng Angat.
Hmm.
Oh, okay.
Di ko kabisado.
So guys, dito kami, kaya napadaan kami dito kasi si Waze ang nagturo ng daan.
<laughs>
Actually, target namin N L E X eh. Tapos, doon sa may, uh, sa sports arena na sa may Bocaue, doon kami dadaan sana eh.
Sports Arena. Hmm.
Kaso dinivert kami ni Waze dito, papunta doon sa aming uh, pupuntahan na location. Yung ano,
House of Taiko. Santa Ma.
House of Taiko, House of Taiko.
Yeah. Japanese, ano siya, mga ramen.
So ito guys, Japanese ramen to eh. <laughs> Hindi guys, kaya bibisitahin lang namin yung isang kamag-anak na
No.
Trending yan eh.
kuha namin, uh,
Trend sa TikTok.
No.
asawa na aking anak, eh, doon daw nagtatrabaho. So, ayun. Kaya kayo, mga taga Santa Maria dyan, ayun na oh, Santa Maria two. Ayun na, may mga direction na. Yan, House of Taiko, guys.
Park.
Wow, ano naman to? Eskwelahan ba to? Ah, college.
Pag gusto mong bumalik ng Balagtas, oh, kanan daw.
Eskwelahan pala to.
Balik tayo doon.
Balagtas kanan.
<laughs> Yung Balagtas, ano, ito kaliwa.
Ah, Eh, kung may exit naman sa Santa Maria, going to N L E X, ah, doon na sa may kuan.
Hindi, doon na tayo eh, ano, exit.
Ah, doon na tayo dumaan.
Mm, doon tayo exit.
Kasi lalayo na naman tayo, di ba?
Hindi malayo yung traffic.
Di natin alam. Buti sana kung dire-diretso lang, okay lang. Kaya lang guys, na-obserbahan ko dito sa bayan ng Bulacan, maliliit yung kalsada, two lanes lang.
Mm. Mm.
So kung malaki-laki ka sa lubong mo, talaga magbibigay ka dito.
Mm.
Hindi pa pwede yung gitgitan dito. So dapat disiplina talaga papairalin natin dito. Sa mga ganito maliliit ang kalsada. So ayan.
Sana all.
Oh.
Mawid yung ba? Na, halos parang main road na. Oh.
Ayun, oh.
Lumuwag na.
Meralco rin pala ang nagsusupply ng kwan dito.
Mm.
Kuryente.
Ito na, welcome ano to? Ah, Pandi pa rin.
Ayun na. Pandi pa rin, oh.
Barangay San Roque, Pandi.
Ah, guys, ito, oh, papasok kami sa isang barangay ng Pandi. Itong Barangay San Roque.
Dami ng mga ano dito eh.
Welcome to Barangay San Roque, Pandi, Bulacan.
Dating ano,
Ang laki rin pala ng mga bayan-bayan dito.
dating sakahan tong ano to. Tawag mo?
Sakahan lang daw, palayan daw to dati.
Palayan.
Tumana.
Ba?
Parang tumana. Mga taniman, ganyan.
Mm.
Kasi mataas tayo eh. Nasa bundok tayo eh.
Ano patag to eh. Ano
Ayun, oh.
Uy, lubos.
Dito marami. Yan lang ah. Yung mga wala akong nakikita. Ayun, may old house ako nakikita. Yung mga Spanish design pa na bahay. Pero mga ilan-ilan lang. So majority dito ng bahay guys, uh, kuwan na, bago na. Wala, unlike do sa kuwan, part ng Batangas yun. Ah, marami kang makikitang kuwan doon. Mga Spanish uh, house pa rin na talagang kuwan, kapis pa yung mga bintana nila at saka purong kahoy. Hanggang ngayon buhay pa. Pero dito sa Bulacan, ayun, ang gaganda na ng bahay dito guys. Oh. Ah, sinerte sa buhay. Ayun, nakapagpa-renovate ng kanilang bahay. Ayun. Tapos, maraming sa ang liit lang pala ng barangay. Dat, nagpapaalam na oh.
<laughs> Di ba kapag ganun
Oh, Barangay San Roque guys, maraming salamat daw. So ibang barangay na rito. Oh, Manggahan na guys, kaya pala puro manggahan.
manggahan na.
Eto guys, nasa Barangay Manggahan, Pandi pa rin kami. Mukhang mataas na to. Kikita ko mataas ng lugar to.
Hindi
Unlike nung nasa North Luzon tayo, kita mo talaga puro palayan. Ayun. First time ko talaga nakarating dito. Puro Google, Google Map lang.
Hmm.
Pero ngayon, na-actual lang ko, na-actual na. Eto, ganito pala ang itsura nito. Ay, matandang puno to, laking puno. Diyan yung noong araw na may tumatambay na white lady.
Wala.
<laughs> Eh kasi wala, wala namang kuryente nung araw eh, di ba?
May tumatawid.
So baka ilang dekada na yan o ilang century na yan puno na yan. Mga matatandang puno. Ayun, ang gaganda guys, oh.
R three.
Na-amaze ako sa isang lugar pagka yung mapuno, talagang kuwan, nakaka-relax yung kuwan. Iba yung pakiramdam mo pagka puro puno yung nakikita mo. So barangay Manggahan, kukunti lang naman yung puno nakikita kong mangga. So i-expect ko maraming mangga talaga.
Hmm.
<laughs> Ito kay Mito.
Nagpaalam na ulit.
<laughs> Ayun, o paalam na uli. Ah, liit ang barangay. Oh.
Next.
So, paalam, Barangay Manggahan, Santa Maria, Bulacan. <laughs> So ano naman to? Uy, ibang lugar to ah.
Ang lugar na ba?
Walang designation guys. So kung anong lugar to. Ah, dahil uh, bago kami sa lugar, nagiging kuwang kami. <laughs> Oh,
Ano eskwelahan ba?
walang alam sa lugar. Pero parang nagpiesta dito o pipesta pa lang. Kasi maraming palawit eh, ganyan. Yan, yan ang namimiss ko sa mga probinsya katulad sa amin, yung mga palawit na yan.
Sana all.
Sa kalsada, pagka darating na yung piyesta, and then pag-araw ng piyesta, yan na, puro
Santa Mar Santa Cruz, Santa Maria.
No?
ah, Santa Cruz.
Yung daan natin sa dating bahay nila ate, ate
Oh, Tapsilugaw, pare, so yun
Ah, ah okay.
Lani.
oh, Santa Cruz, may lugawan din, may tapsiyan.
Yung dating lumang-lumang bahay nila, nung hindi pa dun
Mm.
Mm.
sa ano. Ang labas natin sa may Santa Clara.
Hindi doon sa main road. Okay. Walter.
Ayun, may Manila Novaliches na. Oh, Novaliches. Nandito pala.
Dito, yung dadaanan pala natin, di, yung dating bahay nila eh, April.
Oh. Nila April. Ah, dito?
Sa kuya niya, sa kuya niya.
Santa Cruz?
Santa Cruz.
Pandi. Ah, Santa Maria.
Santa Maria na.
Ah, oo nga pala.
Nakalagay ba Santa Cruz?
Oo, oh, Santa Cruz, Santa Maria.
Ah, ganyan.
Mm.
Ganda guys ng kalsada nila. Siguro sa gabi, maganda yan kung may ilaw pa eh. Sa amin, oh, piyesta siguro or malapit ng piyesta or no.
May piyesta ba dito? May ano?
Kasi summer eh, ganyan sa pag-summer. Ah, yan. Sa amin, pagka may mga palawid na yan, nilalagyan ng ilaw yan sa gitna eh. Mga iba-ibang kulay. Ah, pula, dilaw, green, yan. Salisihan. Kaya sa gabi, maganda. Talagang piyestang-piyestang dating. Alam mo guys, ah, uh, yan eh. Yan ang mga minana natin sa mga ninuno natin ng panahon ng Kastila. Yan, hanggang ngayon. Eh. Kaya hanggang ngayon, kaya nga buhay na buhay pa eh.
Nagre-reply si Popo.
Oh.
Ah, busy.
Si Popot.
Ah.
North Company Gasoline. Ang dami mga third party player ng uh, gasolinahan dito na hindi kilala.
Pero sino kaya may-ari?
Uh, guys, yun.
<laughs>
Tanong, sino kaya may-ari niyan? Mga third party player. So guys, ah
Kakaliwa na tayo ga dito.
uh, uh,
Intersection. May slow down kasi.
ayun.
Uh, may nasiraan ba?
Ay, medyo nag-slow down kami. Yun, naalala ko kung
Malapit na kila King King.
Oo nga.
nagawi kayo dyan sa may bandang Pateros, papuntang Tipas, yan, parang ganito lang. Two lanes na, pag huminto yung jeep, hintuan kayo lahat. <laughs>
Buti na lang, in-stop na yung ano ni Mano.
Ayun.
Tayo na stuck. <laughs> Right.
Ganda. So guys, yung mga taga rito sa barangay Santa Cruz, kumusta po kayo?
Santa Cruz. Santa Maria, Bulacan.
Gandang tanghali po sa inyo lahat.
Ito, kaliwa.
Sana po napapanood nyo itong channel ko.
Di yata tayo dadaan ga. Kakaliwa na tayo eh.
Ayun.
Hmm.
Tra- traffic yun pag diniretso.
So, ta-traffic na tayo dito sa eskinita na to.
Dito, kakaliwa na tayo dito.
Ah, okay.
Pa-bypass tayo.
Bypass.
Bypass ulit.
Okay, bypass. Ayun. Yo, ba't may umuusok?
Ma- mapayapa to ga.
Ba't may umuusok? Ano yan?
Ah, factory.
Factory na pagka may umuusok, sugar.
Ito rin sila yung likuan dito. Yung kinukuha.
Sugar cane, gano'n.
Di yata tayo umabot kila King King.
Saan diniretso mo?
Guys, medyo talagang pasikip ng pasikip yung tinatahak namin daan.
Diniretso.
So, pasensya na po kayo guys.
Hindi, ma traffic.
Yan.
Ano na lang tayo, eleven minutes.
Yun guys, uh, eleven minutes na lang daw.
Lapit na tayo.
Uh, punta kami. So guys, eh, siguro putulin ko na lang muna from now dito yung ating video. So,
Sightseeing.
salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa aking video at uh, kayo ay parang kasama ko na rin na masyal dito sa lugar na to.